Okay. Sheriff si Tito Marts.
Hindi, yung, yung nireport kong bad na sa left office, ikaw yung nakasalub.
Si Lian, kasama ko, tsaka si Tito Marts, nag-ayos kami ng lights. Um,
Ah, that's saka pa kayo nag-ayos ng lights. Kasi nakita ko si Tito Marts at si Lian. Alam kong may mangyayari doon eh.
Totoo yung sinasabi ni Pat uh, kasi yung dalawang impostor, binoto siya.
Pag ako namatay, sure ako si
Ka na.
<laughs> I need to do three kills, no? Na natin yun.
Oh. Uh,
God damn.
Seven kills?
Creating some distraction to the infraction of the constellation.
Shut your bitch ass.
Hmm, hmm. Okay. Meron agad akong i-check na lugar. D P. Wala ka na naman sa dropship. Hala. Ba't may camera agad? Si Agap. Nasira diskarte ko dun ah.
Wala ba tayo? Hopefully wala na ba tayo? Wala ba tayo? Wala tayo? Fuck that.
May namatay.
Sino nagsasecure? Sino nasa security?
Si Agap ata.
Bawal ba? Ay, sorry, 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 sorry.
Ay, nakalimutan na ni Agap yung role.
Wala akong info.
Oh, <laughs> disregard. Kawawa naman si Koji.
Isa, isasas ako ni D P Postano.
Koji, pasensya na, Koji.
Medyo... Wala ba kayong vouchers? Anything?
Si Tuldok, vouch ko si Tuldok.
Teka, si Koji.
Si Tuldok?
Ba't ako? Why?
Puma pumasok ko ng upper deacon, hello?
Uy,
Ah, okay, okay.
May nakita ba kayong kasama ni Kuji? Ay, si Kuji, may nakakita ba?
Wala, boss eh. Hindi ko nakita.
Ang mga nakita ko, Senyor.
O, yung baso mo, Ben.
Senyor Office, si Manso nag-ayos ng lights, Agap Security. So malabo yung ano, malabo yung Manso tsaka Agap. Senyor kasi.
Ay, mo naman ba't office security?
Oh.
Nakita mo?
Uh, nakita ko kasi umiilaw yung camera eh. So from office, takbo ako security to check kung sino yung nag-camera. Para papagalitan ko sana.
Paluin mo sa puwet.
Ano ginagawa ni Senyor sa office?
Eh,
Para demerit man, par. Para demerit
Ano ginagawa ni Senyor sa office?
Nakita, nakita ko ni Agap.
Nasa admin ako kanina ngayon.
Wala akong nakita. Wala akong nakita sa security.
Mapa, senyor.
Uy, hinahanap nila si Don Pat.
Oo, meron.
Nga, Yun na nga, pre.
Patay.
Si security.
<laughs>
Yun nasa spesi.
Alam ko kung nasan si Don Pads kaso bawal eh.
Tapos kaya mga nag-office ha. Sorry ha. Tapos ko kayo ha. Sorry.
Nako, ng mga free.
Kung ako yan, hindi mo na makikita next round.
okay ka lang Grabe.
Sabi ko na nga ba eh. Paranoid na rin si D P. Alam niyang i-hunt siya sa ano eh. Sas na ako niyan. Guaranteed yan. Ilang beses ko siya na napatay sa ganong kill. Kaya nag-button kasi nagpanic na yan. Akala niya mamamatay na siya. Ito na. Oh. Sige na. Gawin na natin yun.
Oh my God! Holy shit!
Ah, uh, nakita niyo naman sa vitals na ano.
Isa pa lang yung patay si Don
si D P. So, Pakiclear ako dito.
yeah.
Yung etong body ni D P nasa lab, then fresh lang yung kay Peds. Di ko alam kung nasaan si Peds.
Okay, vouch dyan is Senyor Egel, Kara, Tuldok, S B.
Maniniwala ako dun.
I assume office kayo?
Yep, yep. Maraming tao sa Office.
okay.
Ano ulit?
Saan yung location niya, guys?
Kara.
Senyor Egel. Kara, Tuldok.
Galing akong admin. Uh, nagkaroon ng tatlo sa lab kanina. Sino yung mga nag-lab?
Um, Lian po.
Joms, Upper Deacon na ngayon. Galing lab.
Lian and Joms. Nireport ni Senyor D P.
O, isa doon. Lian doon. Isa lang doon yung killer.
Ano yung body, Senyor Egel?
Uh, ano ako, nodes ako. Sa
Saan ba banda sa lab?
Ah, yung report nandito sa ano eh. Yung pinto papasok ng telescope. Yung report ah.
Hindi, dumaan ako.
Vouch nyo naman si Senyor, no? Vitals.
Ah, vouch
uh, left side, sino nag-ayos ng lights? Vouch yun.
Mansu.
Not me, not me, not me, not me.
Nag-ayos ng
Not you.
Saan banda yung report?
Oh my
report
alam, ni, alam ni Cutie kung nasaan ako.
okay. Jester yung nag-ayos ng lights siguro.
Asan siya, Cutie?
Mansu, Mansu. Si Mansu nasa, ano, nasa weapon.
Oh, nakulong ako doon. Tapos biglang Binuksan ni Cutie, pumasok siya.
wait.
Ako
Totoo yun, botch, botch, botch ko rin si Cutie kasi ano eh, nasa office siya nung nandun tayo agap.
Sino pang so, walang nababanggit?
sino na lang? Ebada, Tito Marts, Patrick. Lian, Joms.
Wait, Si Peds ata yung nag-ayos uh, ng lights.
Uh, uh, sa gilid po kako ako.
Ay, oo, may isa pa, dalawa pala namatay. Possible si Peds.
Ano nangyayari?
<laughs> Good morning.
May lasing ah.
Sige. Gusto nyo mag-button ako? I think kailangan ko mag-button and mag-discuss para magtunog ano, crewmate talaga ako. Sige. Ito muna. After nito, button. Naku po, bad kill yan.
Yung body nasa ano, right office paglabas. Ah, eh, di ko pwede sabihin. Pero yung last round, nakatambay lang ako simula ng round hanggang dulo. Nasa download lang ako ng office kasi kausap ko si Venus.
Uy.
Ngayong round, Tuldok.
Venus Raj?
Si Tuldok nasa right
Um, Joms, nasa labas ka pa rin ba ng pinto ng lower decon sa may admin?
Roommate na yun,
Ano, ano?
Ah, ando ka pa rin sa may pinto ng ano, sa papasok ng specie.
Wala, wala. Nasa weapon ako. Nakita ko doon si Kuya Pat. Tama ba?
Mm,
Oo.
Sino pa yung isa, Pat?
Kara yung nakita ko eh.
Kara,
And S B. Ayun lang ata. Apat lang tayo.
Apat lang ba tayo?
Mm-mm.
So right side ng office yung kill. Kung left side kasi, pwede tayong masos. Pwede natin isos si Kara kaso right side. So,
Kakapasok lang kasi ni Kara. Yeah.
Pero di ba safe na si Kara sa, ano, sa double kill?
Ha?
Safe na sa si Kara sa double kill?
Sa double kill, pero tatlo kasi yung imposters eh.
Sinong suspect dun sa double kill? Ay, dun sa ano kanina?
Wait, wait. Yung ngayon muna, si Joms kasi nasa weapon siya. Si Lian yung nagtatanong kung... Si Lian yung nagtatanong, di ba?
Oo.
Yeah, yeah, yeah. Especially kasi ako pumasok, akala ko kasi...
Uh, asan ka, Tito Marts?
Kasama ko si Agap sa O two. Si
Totoo ba yun, Agap?
Um, nagkasalubong lang kami pero di kami magkasama. Kasi patay
Asan ka, senyor?
May ano ako, may heads. Uh, one specie, ay, lower dito
Admin ka?
Mm.
okay.
Low, uh,
Manso, asan ka?
Comms.
Ikaw, Cutie?
Water wheel sa may labas ng ano, ng admin, ay ng office.
So, so kay Manso tsaka kay Cutie ngayong round.
Pwede.
Eh.
Ngayong round lang ah.
Delphin.
Ano, D P? Kamusta? Kamusta ang buhay sa kabilang ibayo? <laughs> Hmm. Sino tong nandito? Tito Marts. Double kill? Uy.
Okay. Sheriff si Tito Marts.
Yun, wala namang maghahanap.
Oh, wow, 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 wow.
Uy, bada, fresh. Ay, fresh yan. I mean, sorry.
Unang namatay si Lian, tapos after three seconds, after three seconds si ano,
Ah, si Lian,
Coach ko si, Kuya Agap.
si Tito Marts.
So ba, ano, fresh si Tito Marts.
Tapos Uh, pagkabukas, pagkabukas ko ng door sa left, uh, report.
Na-admin ako.
Um,
Nevada.
Alam ko kung nasan body ni Lian.
Magkasabay kami ni Senior Eagle sa, sa O two.
Senior. Galing kayong O two.
Lumabas. Tapos nakasalubong namin si S B galing ko.
uh, Yes.
Umikot kami kasi baka may body. Pag lumabas kami kasi nakasarado pinto.
mm.
Tapos nakasalubong ko si Kuya Pat.
Okay. Alam ko saan dead body ni Lian, ah. Nasa security.
Yeah.
So, I fixed lights kasama si...
ah, yung, Yung, yung nireport kong body nasa left office, ikaw yung nakasalubong.
Wait lang, di pa ako tapos. Si Lian, kasama ko, tsaka si Tito Marts, nag-ayos kami ng lights.
Mm.
Um...
Ah, that's a cap ako yung nag-ayos ng lights. Kasama ko si Lian yun.
uh, Okay.
Tapos nakasalubong ko si Tito Marts, pumasok siya, si Lian pumunta ng security.
Okay, I lied. Uh, nakita ko si Tito Marts na pinatay si Lian. Pinatay ko si Tito Marts ngayon. Nakasalubong ko sa left side office. Si Lian pinatay sa security. I chased down Tito Marts papunta sa left side office. Nakita niyo ako sa comms, kakapatay ko lang kay Tito Marts. Sas ko rin si Tito Marts sa previous rounds kasi missing din siya. Sakto na may nakita akong pinatay niya. Kaya ginawa ko lang trabaho ko.
Hindi naman magkakamap si Patrick ng ganong kabilis na ano, excuse.
Okay, so,
Pwede na tayo mag-skip or you can vote me, kayo bahala.
No, no, no.
Genesis?
Kina-counter ka ni ano, no?
Kasi nakita ko si Tito Marts at si Lian. Alam kong may mangyayari dun eh. Kasi yung pagkapunta ka na ng fighters, patay na si Lian eh.
Alam niya may mangyayari.
Kung hindi sana ako nakita ni Evada tsaka ni S B, cleared na ako eh. Hindi ko, hindi ko na kailangan sabihin yung lie na yun eh. Okay, alam ko na yung play dito. Mag-vitals at tsaka... Sino yung nasa camera? I hope hindi si Cutie. two oh two one electrical one lab. Nag-stack si Manso tsaka si Evada.
Okay. I'm about to do something really stupid.
Ang ina mo eh.
Oh.
Ikaw kasama yung Kuya Agap kanina.
Hindi tayo natalo eh. So, toto totoo yung sinasabi ni Pat. Wala naman na D C, no?
Yeah, to- Totoo yung sinasabi ni Pat uh, kasi yung dalawang impostor binoto siya.
Wala.
Hmm.
Kung si Tito March yung isa.
Hindi, pinoto ko si, si Patrick.
Ah, okay.
Ako din, binoto ko din si Kuya Pat.
Hindi, eh, tinan mo, nine tayo kanina. E di sana nag-triple kill na lang sila.
Oo nga. Ang feeling ko, si Tito March yung sheriff. Kasi, nakita ko yung dalawa, di ba?
Hmm.
Pumunta ako vitals, patay na sila yan.
Mm.
Papunta na ako ng, uh, tas biglang ilang seconds, uh, namatay si Tito March, di ba?
Mm.
Papu- papunta na ako ng, uh, ano dito, elect, uh, security yon. Pero yung katawan ni Tito March andun na sa may ano, sa tapat ng office.
Mm. Oh.
Wait lang. Oh, si Joms, baka may gustong sabihin.
Joms.
Kasi from electrical yung pagkayos ko, pumunta ako sa may vitals. Pa, sakto pagpunta ko ng vitals, patay na si Lian. So, masasas ko si Tito March nun. Alam ni Tito March na nakita ko silang dalawa, di ba?
Oh, kung ganun, eh di parang ginawan pa kita ng favor kasi masasas mo si Tito March, pinatay ko si Tito March.
Joms, may ano info ka? Bada. Joms, hello?
Joms?
Pero maganda mag-skip na tayo sa next body kasi Sayang.
Wala, Nasa ano to, security.
Security.
Okay.
Fresh yan. Botch si Manso.
Yeah, fresh yun. Fresh yun.
Mm, six seconds.
Nasa office, nasa office kayo, Manso? Tsaka step
uh, Yung pumitik
mm, nakita ko siya.
okay.
yung katawan, six seconds.
Joms, ano? Anong ano mo dyan? Hatol mo dyan?
Wala eh. Ako, ako lang mag-isa nag-fix ng lights, tapos bumaba ako din. Mag-security sana ako, tapos nandun na yung...
Dodge mo Kara security?
Okay. Sa security, sa security, okay. Botch ni Kara security, botch ni Manso sa step bro, si Joms, Senior Eagle.
So, Patrick, Senior Eagle, tsaka Agap.
okay. Yeah, yeah, yeah. Tama.
Tinanong niyo ba ako kung nasan ako? Nandito lang ako sa may...
Wala, kulang kasi yung oras eh.
Seven.
Hmm. Tricky game. Okay, wala naman namang si sheriff sa akin eh. So, pwede ko pakilusin si Cutie. Like, kumuha muna ako ng vouchers ngayong round. Kasi, twice na akong nasasas eh. Naku, nandito rin si Cutie. Sige, eto. Pwede siguro ako i-vouch ni Kara.
Ayaw niya. Natakot si Kara sa akin. <laughs> Hindi sumunod sa, ano, sa medbay.
Yawa ka.
Please.
Pa may patay, ah.
yes, Pumatay. Nice one. Well played.
Sinong nasa security?
Mansu.
Si Joms tsaka si Patrick. I'm pretty sure na specimen.
Ngayon, Right.
kasama ko si Kara.
So si Kara nasa lab. Asa ka, senyor?
Ah, uh, nasa ano ako ngayon? Admin. May ano ako, heads.
Okay.
Ah, uh, two lab, one speci, one elect, one storage.
Okay, may butas na agad. Ang dami namin sa specimen, tatlo kami.
hmm,
Uh,
hindi, kanina pa siguro yun. Kasi kanina nagtulab one specimen.
Nasaan ka ngayon?
Last, last ko nakita si Agap, uh, lumabas siya ng electrical somewhere.
tama, tama,
Ayun, storage yung body niya.
Tapos nakita ko yung dress ni Cutie somewhere papun packet ng ano?
Asa, Cutie?
Storage, I think.
Cutie, wala pang binibigay.
Mm, nasa ano Nasa labas ako ng storage. Nasa labas ako
Nasaan yung body ulit? S B?
Storage to, yung body.
Storage.
Uh,
Kahit di ko na-report.
Body storage?
Vouch ba si Mansu this round?
Baka...
Siya yung security, naka-open.
Nasa pinto ako.
Mm.
Tapos ilang seconds dead body?
Wala body doon.
Nakapag-vitals ka ba, S B?
Nakapag-vitals ako pero patay na pagdating ko eh.
Okay.
Mali rin ako eh.
So, hindi rin...
pero kasi dap... Mm.
Uh, Senyor Cutie Mansu.
kasi ang reason ko kung ba't ako nag-button, kasi ang dami natin sa lab.
Mm.
Si Kara, ikaw, si Joms, pati ako. Pero mali, mali talaga to. Pero feel ko si Cutie yung isa eh.
Ano, bakit?
Pero
yung sa last round, sino yung sas?
Pero mag Ako, skip muna.
dalawa lang, Mansu.
Hindi, yung last round, yung last round.
Seven na?
Last round?
Last round, sino yung sas doon sa may security?
Patrick.
Fuck, nakalimutan ko.
Patrick, Cutie.
Ay.
Ala.
Ha? Uy, anim!
Nag-vote kayo?
Tayo.
Yeah.
Pero pumunta din ako sa
Seven, mga bobo.
Anong play ko dito? Panindigan ko na lang yung sheriff ko. I think kailangan ko patayin si Mansu. In the next na ako i-vote ni Mansu. Si Kara naman. Dito sa button ngayon.
Hmm, sobrang risky ng ginawa ko kasi nasa vital sila. Or admin. Mataas yung chance. Pero bahala na. Malay nyo naman.
twenty-eight.
twenty-eight?
Up, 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 up.
Vouch ko si Kara. Tama, Kara? Vouch mo rin ako.
Mm-hmm.
Vouch mo rin ako, di ba?
Mm-mm.
Ayun. So, yung body ni... Sino ba yung na-report ko? Si S B. Nandito sa vent ng... Nung left... Left... Uh, ano ba tawag? Left reactor.
Nakasalubong ko si Pat dito sa may... Uh, between storage at saka lab. Pababa siya.
Between storage tsaka lab.
Nandun din ako.
Tama. Nakasalubong ko si Kara. Nasa right reactor na siya ngayon. Nasa may vitals na ako ngayon.
Sino yung ano, nag-specimen kanina?
Ako, ako. Joms.
Sino si Joms?
Parang si Manso. Manso kasi di ba ikaw yung kanina kasama nito ni S B na sa electrical.
Nasaan yung body? Nasaan yung body?
Electrical? Hindi pumunta, hindi ako pumunta ng electrical.
Senyor, nasaan yung body?
Yung nakita ko eh. Ano, nandito sa nga sa may vent sa may left reactor.
Paano mo nalaman na magkasama sila, senyor? Kung vouch ka ni Kara sa vitals.
Kasi, uh, ganito kasi, uh, si, si S B kanina nasa elect kasama si Manso, sabay may ginawa akong task sa O two, sabay pumunta ako ng vitals, patay na si S B, nandun si Kara.
Tapos?
Tapos, gagawin ko yung ano, yung sabotage. Sabay may report doon si S B.
Sa aming dalawa ni Manso yung kill ngayon. Vouch na ba si Joms? Hard clear oh, na ba si Joms? Sige, mag-skip kayo. Oh.
Na.
Papatayin ko si Manso.
Kanina pa, di ba, Manso, kanina pa ba yung body?
na,
Nakita mo ba sa ano? Vitals?
Uh, hindi ko napansin. Pag ako namatay, sure ako si
Depen ka na. Depen.
<laughs> I need to do three kills, no? Hindi, bahala na.
One speci. Patayin ko yung nasa speci. Okay, one last kill. May isang pumipindot ng ano eh. Ng reactor eh. Matatapos na yung reactor, no?
Oh.
Ah.
God damn.
Seven kills.
Ah!
Alam ko na, alam ko na yung mga
Damn.
Puta, nag-super saiyan na si Pat.
Hello?
Pre, Tinuro ni Pat
Kaya nga eh.
Huwag niyo na ititira si Kuya Pat sa lima.
Oo nga eh. Alam ko na yung mga
Pre, sabi,
Wait, nag- nag-upgrade na, lima na.
nasa comment niya ni Kuya Pat.
Dati apat lang ah.
Wala man lang.
Dapat talaga,
Wala
Five.
da- dapat talaga pinush ko si Patrick na
Alam ko na yung mga nasa comment section ni Kuya Pat.
Ah, eh.
May magsabi dyan ng nice.
Nadala rin, nakuha niya rin ako, Manso, pero
ng lupit, ng dam, may
Hindi kasi, Ay, yung, yung, mga, yung mga pag-kill kasi ni Tito March, hindi ganun na.
kung, she- kung sheriff si Pat.
May mga ganun.
Tayo na ito ni Patrick, tinarget ako.
Thank you, Jones.
Sabi na eh.
Oy, last game, last game, L G, L G, L G.
Habol na habol. Pre, first round pa lang yun.
Pre, pag close ng office, pre, alam ko na, lumabas na agad ako, pre.
L G, L G, L G.
Tangina.
Sayonara, sensei.
Joms, L G, L G.
Kung wala nag-camera nun, tapos ka na sana, pre.
game,
<laughs> Nakita na kita eh.
Joms, L G ako, L G ako, L G ako.
Na vitals ako, no? Hindi ako dumiretso, ano.
Oo.
L G, L G, L G.
Nagre-reactor, may nasa camera.
L G, L G, L G, L G, L G. Joms, please.
Akala ko nga i-report mo na, Manso, kasi pumasok ka na ng elect.
Please, Joms. Joms, please. Joms.
Kung di mo ako binuhay, kung di mo ako pinatay doon, Pat.
Tara na, Joms.
Minsan lang ako mag-please, ha.
kita hanggang dulo kayo ni Senyor, pre.
Minsan lang ako mag-please, ha.
Ito na, opening na.
Kahit wala pa kayong, kahit wala pa kayong pinapatay, sas ko na kayo doon.
Kaya nga eh, al- nag-button ka nga, alam ko na
Ganda ng motor mo, Joms, ah.
Wala, puro gasgas na.
sasabihin mo eh. Kahit hindi mo pa nga sinabi, alam ko na yung iniisip mo eh.
Puro gasgas na. Duct tape lang yan.
Kaya pansin mo next round, patay ka agad.
Pero pre, hindi ko sasabihin yun kasi Pero pre, hindi ko sasabihin yun kasi out of the game yun. Kasi ano yun, meta, meta shit.
Mm.
Ang basta sabihin ko lang camera. Pero, pero hindi ko pa rin mawala sa isip ko na, nope, not gonna happen. Pero nasa utak ko tumatakbo, nagsarado lights tapos yung pinto nagsarado din.
Yun yung downside ng pagiging ano, no? Like, informative na player. Lalo na hawak mo yung admin. Tangina talagang aanoin ka, tatargetin ka. Tangina, ayokong buhayin to si ganito, ganyan. Tangina, mahuhuli ako agad dito eh.